Solid ang view mga idol, napakaganda.
Naputulan daw ng ano eh, na tawag dyan, pelvic bone yung kasama nila boards dito eh. Short ride tayo ngayong weekend. <laughs> Ngayon lang ulit nakapag-ride. Pupunta tayo ng Mount Banoy sa Batangas. Yun nga lang, sobrang paglabas pa lang natin dito, sobrang traffic na. Yari tayo.
Alright, chill ride tayo papuntang Batangas. Sisilipin natin ang Mount Banoy. Isa ito sa magandang short ride destination dito sa Batangas na alam nyo ba na mas mataas pa ito sa Tagaytay. At ayon kay Uncle Google, from Santo Tomas, Batangas, 1 hour and 30 minutes lang ang biyahe to Mount Banoy. 3:30 na ng hapon mga idol, kaya malamang mga alas 5 andun na tayo. So ngayon, malapit na tayo sa Balagtas exit. Medyo malubak at makipot ang kalsada rito. So konting ingat mga brothers kung hindi nyo kabisado yung kalsada. Ito yung huling exit going to Batangas.
Ayun, Batangas City.
Balagtas exit.
Alright, lagpas na tayo ng SM Batangas. So from SM Batangas, sabi kay Uncle Google, 34 minutes para makarating ng Mount Banoy. So simula doon nag Google Map na tayo kasi hindi ko kabisado. First time natin pupunta rito sa Mount Banoy.
After ng highway, kakanan tayo dito sa may Talumpok. Talumpok East. Diretso na ito papuntang Mount Banoy. Let's go!
Oh, private Mount Banoy. You know. Oh.
<laughs> Mahina utoy, mahina. Stuck ang ating pipe. Yan, maganda pala dito oh. Ganda ng kalsada oh. Sa mga pupunta ng Mount Banoy, halina kayo. Dito lang sa Batangas. Meron dito registration. Good afternoon po.
Command muna po.
Opo.
I-register muna po bago po ma'am.
Sige sir, ayun, meron daw ditong registration. Ah, ikaw na, ako na. Baba ka muna. Ikaw na. Ikaw na. Yeah, merong registration dito. Sir. Sir? Opo. First time, sir.
Kaya-kaya po niyan.
Mano ba doon? Off-road?
Di ba? Simentado.
Sementado. Pero maahon talaga. Ah, okay. Ah. Okay po.
Maliban pala sa registration fee, meron din ditong babayaran na environmental fee. 20 pesos lang naman per head. So, hindi na masama. Maliban sa environmental fee, registration fee, kukuhaan ka din nila ng picture para mayroon silang tawag dyan, visual record kung sino yung mga pumapasok. And kung sakasakali man, worst comes to worst, makikilala nila yung mga pumapasok. Kasi sabi nga nila sobrang taas at matarik. Marami na rin daw mga na-aksidente dito dahil sa minsan hindi makontrol yung takbo, lalo na kapag pagpalusong or yung pababa na. Alright, so ingat mga idol pag pupunta tayo dito. Let's go!
Yung paakyat, medyo makipot yung kalsada pero kasya naman yung four wheels kahit magsalubungan. Dahan-dahan nga lang. Tapos, yun, medyo liko-liko. Liko-liko yung daan. At saka madilim. <laughs> Sa bagay, anong oras na? 6:30 na. Ay, 6:30. 4:30. May araw pa naman pero dahil sa medyo mapuno, nasa ilalim tayo ng mga puno kaya medyo madilim. Ay, matarik nga. Delikado din yung pababa. Naputulan daw ng na tawag dyan, pelvic bone yung kasama nila boards dito eh. Na nagbibisikleta, siguro yung napasungingi dahil matarik, hindi siguro na control. Eh mapuputulan ka nga ng pelvic dito pagka na-aksidente ka. Hindi lang <laughs> pelvic mapuputol mo dito.
4 minutes. Uy! Humabol yung aso! Humabol! Humabol pa! <laughs> Takot pa naman ako sa aso. <laughs> Wala dyan, humabol yung aso na parang uulan pa. Wrong timing. Eh, ganda oh. O, di ba? Eh, sobrang tarik nga naman. Pero magandang kalsada. Okay, pa. Ayan oh, sa pinakahuli. Yun. Oh, ito nga yung nakikita natin kanina sa ano. Ito yung nakikita natin sa kalsada kanina, yung sinasabi ko sa iyo. Oh, parking area. Saan tayo didiretso ngayon to? Pwede pa naman nagtumuli. Eh. <laughs> Namatay pa. Hanggang saan kaya rin? Hanggang dun pa. Ano kaya meron pa dun? Baka pwede pa tumuloy dun. Diretso pa. Diretso pa yata dun. Hindi ko alam eh. Kung saan pa meron eh. Dito na tayo sa itaas ng Mount Banoy. Pupunta tayo ngayon dun sa isang ano dun, sa isang view deck sa itaas. Medyo off-road yung daan dito eh no. Huy. Damuhan. Pero ang ganda naman. Panalo. Ah, huwag kang alam magkakamali.